Si Richard Reyes Faulkerson Jr. o mas kilala sa pangalang Alden Richards ay pinanganak noong January 2, 1992 sa Santa Rosa, Laguna. Siya ay pangalawa sa tatlong magkakapatid. Pangarap ni Alden ang maging piloto, pero tila nakatadhana na siya na maging isang premyeradong aktor. Bata pa lamang si Alden ay nakitaan na siya ng kanyang ina ng potensyal na maging artista. Ang kanyang ina ang siyang nag-encourage sa kanya sa larangan ng showbiz. Kaya naman, kahit na pumanaw na ang nasabing ina, ipinagpatuloy pa rin ni Alden ang pangarap nito para sa kanya. It wasn't easy for Alden to enter the show business. As a matter of fact, ilang beses din siyang na-reject sa kanyang mga auditions. Ang Pinoy Big Brother ng ABS-CBN at Starstruck ng GMA7 ang ilan sa mga sinubukan ni Alden na sinalihan but failed to be a part of. This, however, didn't stop him to pursue his mom's dream. Ipinagpatuloy nito ang paglabas sa mga commercials at minor roles sa ilang television series. Ang mga ito ang nagbigay sa kanya ng confidence na magsimula sa mundo ng entertainment. Nagsimula ang career ni Alden Richards as a model at a young age para suportahan ang kanyang pamilya and went on to become a celebrity in his own right. Ang Alakdana ang kanyang unang proyekto sa GMA7 kung saan siya pinarangalan bilang Outstanding Breakthrough Performance sa Golden Screen TV Awards in 2010.
Adana! Adana, sandali lang! Adana! Hindi mo na daw tinanggap yung trabaho. Bakit? Akala ko ba gusto mo na makaalis sa lugar na to?
Basta, pwede wag na lang yung pag-usapan natin.
Ang labo mo naman eh.
Naging parte siya ng Tween Hearts nung sumunod na taon na kinalaunan ay ginawang pelikula na pinamagatang Tween Hearts Class of 2012. Siya ay naging host din ng Party Pilipinas at Sunday All Stars sa nasabi ring istasyon. Si Alden ay na-nominate for Best Actor sa Golden Screen TV Awards para sa kanyang role sa drama series na One True Love in 2013. Matapos ito, siya naman ay nabigyan ng isang major role sa historic drama na Indio. Nagsunod-sunod na nga ang proyekto niya, kabilang dito ang pag-feature ng kanyang life story sa Magpakailanman na siya na rin ang gumanap ng kanyang karakter.
Bukod sa pagiging aktor, si Alden ay isa ring singer. His first album, which was a self-titled, launched him into the mainstream entertainment industry. Nasundan ito ng isa pang album entitled Wish I May na naging popular sa buong Southeast Asia. Sumabak din ang ating idolo bilang isang host sa isang sikat na noontime show, ang Eat Bulaga. Ibinigay sa kanya ang segments na Bet ng Bayan at That's My Bae. Being one of Philippines' popular youth icons, no doubt he has a bright future ahead of him. Sa video natin ngayon, si Alden naman ang bida. Please watch this video until the end. Maraming maraming salamat po. Hello, kamusta naman kayo dyan? How are you, Miss Car?
I'm good, thank you.
Thank you. <laughs> So, magsasama-sama na naman po ulit tayo and I hope papanoorin niyo tong video namin hanggang sa dulo. Anyway, maiksi lang po ito. So, our topic for today is Alden Richards. So, recently nga, kino-compare siya kay Daniel Padilla ng ABS-CBN. Lately kasi, syempre, since wala na nga si Daniel, di ba? So, yung mga tao, naiisip nila na yung possibility na ipagtambalin ulit si Kathryn Bernardo and si Alden.
Mhm. Mhm.
Sa tingin mo, magki-click ba to? Yung love, if ever na maging love team sila, do you think magki-click yan?
Oo.
Mm-hmm.
At this point, feeling ko kahit na sino ang ipareha mo kay Kathryn, magki-click.
Mm. Okay.
Kasi yung mga fans na umasa dun sa love team nila, pagkatapos ganito yung nangyari, syempre yung simpatya nila na kay Kathryn. So kahit na sino itambal mo kay Kathryn, tatangkilikin nila yan, susuportahan nila.
Ano ba to? Parang, ano, parurusahan nila si Daniel. <laughs>
Hindi naman sa paparusahan, pero kasi ang ano natin talaga is kung sino yung ape.
Sa bagay, yun yung sinusuporta.
Yun yung sinusuportahan.
Oh, so, to show support, talagang ano pa rin.
Oo. Oo, tatangkilikin nila yan.
So, yeah.
Kung sakali man na magtambal sila, no doubt, no doubt naman talaga yan, napapatok yan. So, ang magiging ano mo na lang dyan is kung Malalagpasan nila kung ano yung nagawa nila sa unang pagtatambal nila.
Okay. Mhm.
'Di ba?
Yan yung iaabangan natin. Oo.
Aabangan, oo.
Alam mo si alden Richards, napanood ko yung ano niya na yung life story yung sa Magpakailanman. Itong si Alden, talagang grabe niya i-value yung family niya.
Yeah, especially his mom. Iba talaga yung bata pa lang nagabayan ng magulang, eh nakakitaan talaga na, alam mo yun, yung solid na family, na talagang nandun yung pagmamahal, pagmamalasakit, na hindi ka papabayaan.
Oo. Yes. Mhm. Yeah. Mm.
Kaya habang lumalaki, nakita niya yung pagiging responsable.
Totoo yan. Kasi talagang sa totoo lang eh, sa bahay naman talaga nagsisimula eh, di ba?
Oo.
Kung ano yung pinapakita mo sa labas.
Oo. Aha.
And siya, yun yung nakita niya. Like for example, nakita niya how his dad took care of his mom.
Yeah, to the point na when the mom was sick, the dad had to quit his job to take care of his mom.
Mm. Mm. Yeah. Mm. And then the generosity then of his grandmother, 'di ba?
Yes.
Na alam mo 'yon, yung nagsusupport sa kanila.
Oo. Aha,
So, he's surrounded with this kind of people and no wonder ganun din siya, 'di ba?
Aha.
Hanggang ngayon nadadala niya.
Yes, yung support system while growing up and doing what he wants to do, nandun talaga eh, no?
Oo. Yeah. Mm. Alam mo yung ano nga dyan eh, isa sa mga interview niya, yung care dun sa family, na-extend niya rin yan sa ibang tao. Like for example, di ba may ano yan eh, may business yan eh, di ba?
Mm. Yeah.
Isa sa mga businesses niyan yung restaurant sa South.
Mm. Mhm.
Sinabi niya doon sa isa niyang interview, I think it was with Ogie Diaz, how he takes care of his people.
Uh-huh.
Kasi alam mo ang tingin ko dyan, Scar, it depends din kasi siguro sa upbringing, ano?
Oo.
Mm. Napaka-humble talaga.
Oo.
Siguro alam mo, no wonder na at his age, kasi ano na rin yan, marrying age na rin yan, ah. 'Di ba?
Ah, yes.
Yung mga ganyan.
Ah,
Yung hindi pa rin siya nagsisettle down, 'di ba?
aha.
Andun pa rin siya sa tulong muna. Meron siyang mga tinutulungan na yung pinapaaral, 'di ba?
Oo, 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 oo.
May tawag dito, may sinusuportahan ng mga estudyante.
Aha, aha.
So siguro andun talaga yung ano niya, yung passion niya.
Oo. And yung pagsuporta niya sa mga estudyante, ako ang ano ko dyan is because nahirapan siya during the time na nag-aaral siya.
Yeah, he knows, he understands.
So, he knows, oo.
Oo. Mm.
Na ano niya yan eh, pinagdaanan niya, naranasan niya.
Mm.
Sinasabi niya na ang daming nagsasabi na hindi hadlang ang kahirapan sa pag-aaral. Pero sinabi niya na hindi po totoo yun, hadlang po talaga siya.
Hindi naman lahat ng, alam mo yung estudyante, yung magagaling na kayang kumuha ng ano, di ba?
Scholarship.
Scholarship.
Yes.
I think siya, Scar, yung nagsabi na parang lalo niyang tinutulungan, yung parang mga isang taon na lang. Siya ba yun?
Oo, yung patapos na, tapos patapos na pero kailangan tumigil because of certain circumstances na hindi na kayang mag-aral.
Oo. Oo. <laughs> Mm. Yeah. Oo.
Oo, kasi yun daw yung pinakamahirap sa lahat. Yung kumbaga na ano mo na yung napagdaanan mo na lahat, akala mo last ano mo na, last straw mo, last, oo, tapos biglang hindi ka makakatapos ng pag-aaral kasi nga ito dala ng kahirapan o dala ng may sakit sa pamilya or what, 'di ba?
Mm. Low. Yeah.
May mga problema.
Mm. Yeah. So he really values education.
Oo.
Yeah. Sana nga matuloy yung ano, no, yung tambalan nila, no, ni Kathryn.
Mhm.
Ito naman kasing si Daniel, parang sinayang niya, no, yung love team. Eh, inuna kasi yung puso eh.
<chuckles> Ano yung puson?
Puso ba?
Ay, yung puson pala.
Mm. So ngayon, <laughs> ang mangyayari, kumbaga, si ano ngayon ang magdadala niyan.
Inuna yung puson. <chuckles>
Kasi ako tingin ko ha, si Alden ang magdadala, magpapatuloy eh, di ba?
Aha, nang maumpisahan.
Siyempre, oo, hatak niya yan eh. Hatak niya yung mga supporters ng KathNiel.
Yeah. Yes.
Tapos, yung ano, yung mga galit kay Daniel, eh dito na talaga ngayon.
Daniel. Aha.
Siya ngayon ang magre-reap nung ano.
Mhm.
But I think, alam mo, I think he deserves it din naman. Kasi ano rin yan eh, magaling din na aktor si ano ah, si Alden.
Si Alden. Ah.
Oo. Kumbaga, even without Kathryn eh, di ba?
Yes, yes.
Mm. He made name din naman.
Aha.
Mm. Paano ba nagsimula yan si ano, si Alden?
Oh, it didn't come easy for him. Alam mo yon, yung even nung buhay pa yung mom niya, kasi it was really the mom's dream na maging artista siya.
Ah, oo. Mm. Oo.
So, ang dami niyang mga sinalihan, even dun sa point na may sakit na, nakaratay na yung mommy niya, tinatry niya pa rin.
Mm.
Naalala ko yung isa sa mga interviews niya na, syempre, di ba, yung audition, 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 and then hindi siya nakapasok sa PBB and Starstruck.
Mhm. Oh yeah, PBB and Starstruck, no? Imagine mo yun.
Oo. And then came yung audition for Alakdan.
Ah, okay. That's for, ano, no? GMA.
That's for GMA.
Mm.
And sabi niya, it was a battle eh. Between, kasi isang absent na lang siya sa PE, babagsak na siya. So, ang iniisip niya, pag bumagsak ako sa PE, uulitin ko to.
Okay.
Pag inulit ko to, yung pera na kinita ko sa kung ano man yung niraket niya, kung nag-model siya, nag-print ad siya, or whatever, Gagamitin niya kasi siya self-supporting eh.
Mm.
So, iniisip niya, gagamitin ko, sayang, ipang-enroll ko ulit.
Mm.
Pero nanaig yung baka sakaling ma-jackpotan niya to.
Oo.
Pinuntahan niya yung audition, but then after 2 days, wala siyang narinig doon sa crew.
Ah. Oo.
So, hinayang na hinayang siya. Sabi niya, sana daw pinasukan niya na lang yung PE, ano niya, no, subject niya.
Oo.
And then on the fifth day, he got the call.
Mm, mm.
And it started yung kanyang ano, career.
Yung career.
Si Alden, ang kagandahan sa kanya, yung na-savor niya lahat eh, yung pinagdaanan niya.
Okey.
It wasn't easy.
Mhm.
Dumaan siya sa butas ng karayom.
Mhm.
So, ngayon na narating niya na yung tagumpay, alam mo yung talagang sobrang grateful siya. Makikita mo yung humility in him.
Yeah.
Kasi yung pinagdaanan. Whereas if we're going to compare him to Daniel Padilla, si Daniel Padilla, it was easy for him.
Mm. Hmm.
Kasi nga, mother niya si Karla Estrada, artista.
Yeah, mm.
Father niya si Rommel Padilla, artista.
Mm, mhm.
Alam mo yon? So, madali eh. Madali niyang napasok yung mundo ng showbiz.
Oo. Yeah.
Si Alden, talagang ginapang niya.
Mhm.
Oo.
That's what you mean, that's why he values it that much, 'di ba?
Yes. Oo.
Oo.
Kasi it wasn't easy. It wasn't really easy for him.
Yes. Hmm.
Talagang, alam mo yung kung saan-saang mga contest at kung ano-ano pang ano yung sinalihan niya.
Oh, sabagay, oo nga 'no, yung mga pageant, mm.
Hindi ba? And there were so many rejections.
Mhm.
Hindi ba?
Yes.
So yung rejections, yun yung, I think yun yung ano eh, yun yung nagpa-humble sa kanya.
Yes.
Yun yung what made him who he is right now.
Yeah.
Mhm.
Kaya alam mo kung ano, yung iko-compare din siya kay Daniel. Kasi lumalabas ngayon yung issue na ano, eh, yung the way they handle yung, I mean the way they deal with their fans.
Mm.
Especially yung sa pag-take ng photos. Kasi meron niyang ano, eh, nilabas na kay ano, Cristy Fermin. Yung magpapapicture yung mga fans, di ba?
Mhm.
Si Daniel parang ano yung ginawa? Yung parang inano yung ulo. Yung gano'n.
<laughs> Ginano yung ulo ng fan, tapos ginanon dito.
Mm. Yeah.
Alam mo yun?
Oo.
<laughs>
Si ano, which is kabaligtaran naman nito ni ano, ni Al.
Oh, kasi si Alden, meron siyang isang show na, I think kasi after nung show na yon, meron pa siyang isang show na pupuntahan.
Mhm.
So, kailangan na niya umalis dun sa show na yon.
Okey.
But he didn't want to leave na hindi man lang niya napagbigyan yung mga fans niya. So, anong sinabi niya, di ba?
Mhm. Mhm.
"No, I have time. I can spare kahit na ilang minuto.
Mhm.
Kasi gusto ko na makapagpakuha ng picture yung mga fans with me.
Yeah.
Kasi hindi ko alam kung makakabalik pa ako ulit dito. Kung mauulit itong ganitong
Oo.
Mhm.
Ano moment, hindi ba?
Yeah.
And even nung he was overseas, no?
Oo.
Kumakain siya.
Mhm.
Eh, 'di ba, normally pag kumakain ka, you don't wanna be bothered eh.
Oo.
'Di ba? Na parang pag kumakain, ano ba 'yan? Hindi ano, hindi man lang nirerespeto na kumakain ako, 'di ba?
Mm.
But anong sabi, 'di ba? He stood up.
Mm. Yeah.
Tapos, ano ba 'yun, talagang nagpakuha siya ng picture.
Mm.
And then, hindi lang natapos doon na parang pagkatapos mag-picture, upo siya ulit, kakain siya, 'di ba?
Oo.
Nagtanong siya, parang taga saan po kayo sa atin? Alam mo yung ganon, parang nakipag-engage siya doon sa fans.
Oo. Yeah. Mm.
Which is, nakakatuwa.
Mm.
Makikita mo yung ano talaga niya eh, yung charisma. Oo, oo.
Sincerity. Alam mo yung mga ganyang klase ng tao, yan yung mga tipo na nagtatagal din sa industriya, 'di ba?
Oo. Oo.
Yung walang pinipiling, alam mo yun, kasi yung iba eh, 'di ba? Parang dun lang sa mga co-stars, pero siya, talagang lahat binibigyan niya ng importansya.
Yes. Ah. Mhm.
Mm.
And let's not forget na nandun pa rin yung paggabay ng magulang, which is the father. So there was this interview with Mel Tiangco, no?
Yeah. Mhm.
Kasama niya yung father niya.
I think that's for the ano, yung Magpakailanman.
Oo, and sinabi nga ni nung father na, "Oh anak, parang tignan mo yung paa mo ah, baka mamaya hindi na nakasayad sa lupa."
Mm. Mm.
Diba?
Yeah. So,
Kumbaga nandun yung constant reminder na yung fame, huwag mong ilalagay sa ulo mo.
yes.
Uh-huh.
So, ayan, meron na namang aabangan, 'di ba, na i-prepare kay Kathryn Bernardo. So, let's see kung paano ba ang magiging dynamics nila.
Aha.
Oho. So, ang tanong ko sa inyo, susuportahan ba ninyo ang tambalang Kathryn Bernardo at Alden Richards?
Yeah.
So, i-comment nyo po yan sa baba and pag-usapan po natin. And see you again sa next video. Bye!